Halimbawa, yung iba, no offense, wag magagalit, naggagawa na lang ng naggagawa ng damit. Sabihin na nilang pang bargain, mura. Ang goal lang nila, may bumili sa kanila ng damit, mura, by volume, maramihan. Pero hindi nila goal, tatandaan nyo, na makapagsuot yung tao ng tatagal ng taon yung damit. Hindi man taon, sige, buwan na lang. Ang goal lang nila, makapagbenta ng damit, may maisuot, kung masira, bahala na sila. Yun talaga. Yun talaga yung main goal sa pagbebenta ng mga murang damit o pagbebenta ng mga pang-bargain na damit. Yung may mabili yung tao, hindi na kargo nung gumawa kung gaano katagal tatagal yung damit mo. Basta ang main goal nila, makapaggawa silang damit, mapagbentahan ka nila. Pero kung gusto mo ng mga possible client na magbibigay sa'yo ng repeat orders, recommendations, referral, ay kailangan yung gawa natin, pagbubutihin natin. Pagbubutihin natin yung tinatahi natin hanggang sa tayo yung mismo yung mapansin ng kliyente na, ay teka, maganda yung gawa nito ni Sir J D. Kaysa dun sa binili ko dun kay Mel Buenaventura. Ay di, kay, kay Sir J D siya lagi pupunta. Diba? Yun yung hindi naiintindihan ng iba na may mga pagkakataon na sa umpisa, kailangan mo talaga magpaluwal minsan ng oras, magpaluwal minsan ng karagdagang pagpapaganda sa gawa. Para lang sa ganun, unti-unti ka makilala. Kasi yung iba nagmamadali eh. Normal naman, hindi ko naman masisi kasi nga sa, sa taas ng cost of living ngayon, sa mahal ng bilihin, syempre gusto ng tao kumita, makapagbenta. Normal naman yun. Pero kung hindi mo siserbisyuhan ng maayos yung mga possible clients and possible buyers mo, malabong tumagal yung, yung pinupundar mong negosyo. So, yun yung point ng pag-uumpisa ng negosyo, especially patahian. Kailangan laging lamang yung siniserbisyuhan mo kaysa ron sa kinikita mo. Para nang sa ganun, laging mas malaki yung bumabalik sa'yo.